Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Ludivina Pagatpatan ng Barangay Escaño, B O D po ng Damayan. Ah, ah, mga kasama, sana, mga kapatid, eh, naghihikayat ako na umano po tayo sa Damayan ulit. Lalong-lalo na po kung yung ating Damayan na ito ay may papangako ni Dullas na babayaran lahat yung na, nakuha niyang pera sa Damayan. Sana, lalo na po kung tutulungan tayo ng ating, ating mayor na si Lito Galapon. Ah, pa, ah, po Mayor, tulungan niyo naman kami para yung mga, mga tao naming mahihirap na matagal na pong nagbabayad noon pa, ay kami po'y dumadaing sa inyo. Sana po, Apo Mayor, wag niyo po kaming kalilimutan. At ganun din sa iyo, Apo Dullas. Sana yung ano mo, ibigay mo naman para maawa ka naman sa mga taong nagbabayad noon sa katagalan. Kaya ito lamang po ang aking masasabi sa mga aking mga opisyalis. Sana wag po tayong magsawa at ipagpatuloy po natin ang ating damayan na ito sa bayan. Maraming salamat po.